Malawakang relief operations ng D Y H P at ng I F M Cebu para sa mga biktima ng Bagyong Tino sa lalawigan ikakasa ngayong araw. Kasama natin sa balita si Radyoman Khen Galinea ng R M N Cebu.
Magsisimula na ngayong araw ang serye ng mga relief operations ng D Y H P at I F M para sa mga sinalanta ni Bagyong Tino sa iba't ibang mga lugar sa lungsod at lalawigan ng Cebu. Ang distribution ng mga relief goods ay bahagi pa rin ng Oplan Tabang para sa mga nabiktima ni Bagyong Tino, kung saan aabot na sa one hundred fifty-two ang fatality sa Cebu City at Cebu Province sa latest na data mula sa Cebu City at Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Bago pa man ang distribution ng D Y H P at I F M sa mga relief goods ngayong araw, una nang naipamahagi sa pamamagitan ng ating mga station managers sa Cebu na si Attorney Ruphil Bañoc at Idol Boyki ang tig five thousand pesos na financial assistance sa bawat casualty. Kabilang na dito ang isang pamilyang nawala ng labing tatlong miyembro ng kanilang pamilya matapos anurin ng baha ang kanilang bahay. Sisimulan ngayong araw ang pamamahagi ng tulong sa Barangay Bacayan sa Cebu City at bayan ng Liloan sa Cebu Province at sa susunod na araw naman sa iba pang mga lugar na sinalanta ni Bagyong Tino. Kasama mo sa D Y H P, R M N Cebu, Radyo Man Ken Galinea, Tatak R M N.